Hello guys, magandang tanghali sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan ka mang sulok ng mundo. Magandang araw sa inyo lahat. Dito po tayo ngayon sa isang gilid ng isang highway sa expressway, sa North Luzon Expressway. Ito nakikita niyo yung daloy na yan ay papuntang Tarlac, Baguio. Yan yung nakikita yung papunta ron. Yung papunta rito, yan yung papuntang Maynila. Dito tayo sa isang gilid, pahinga muna guys, kaya grabeng init. Ah, pakasakit sa mukha, yung singaw ng init, grabe. Parang nasa ano ka, nag-ihaw ka ng, tapos yung mukha mo malapit sa apoy, ganoon katindi ang init. Abo, ang habang tumatakbo ang sasakyan, yung singaw ng init, pag dumapo sa mukha, grabe. Sakit sa balat. Kahit naka-sunglass na, init pa rin. Kaya dito, pahinga muna. Kahit mga five minutes lang, malaking bagay. Makapahinga na. Ito sa ilalim ng puno. Ito guys, oh, puno. Ah, itong expressway, walang ka-traffic-traffic. Kahit dito sa may service road. Minsan dito, kahit ganitong oras, matraffic dito sa may service road. Ah, kahit dito sa camera guys, oh. Mapansin mo yung singaw ng init. Grabe. Hindi talaga init. Kaya mga bumabiyahe dyan, pag kayo umalis, huwag niyong kalimutan magdala ng maraming tubig. Saka payong, saka pamaypay. Kasama na rin. Dahil grabe, matindi talaga init ngayon. Ingat, ingat kayo lahat. God bless. Maraming salamat sa panonood guys.